Kung ako, ang best uh, insurance product ay life insurance para sa akin.
Life
Kasi yan, uh, hindi lang naman ibig sabihin kumuha ka ng life insurance, ang makikinabang lang ay kapag ang pamilya mo o sino mang beneficiary pagka nawala ka na.
Mhm.
Meron kasing mga life insurance products na makikinabang ka rin mismo pagkatapos ng, ng uh, maturity ng life insurance. Bukod doon, yung mga pre-need products katulad halimbawa ng memorial plan, pwede rin kumuha nun, pwede rin kumuha ng pension plan, pwede rin kumuha ng uh, educational plan para pagdating ng pangangailangan, halimbawa, uh, gusto kong mag-aral, gusto kong pagdating ng panahon ay may pension din ako habang nabubuhay ako, at o di kaya pagka nawala ako ay hindi na problema, hindi doble ang iyak ng aking mga naiwan, pwedeng kumuha din ng memorial plan. So, lahat ng yan, napakaganda kung meron tayo.
Mhm.
Actually, kapag may insurance ka, mararamdaman mo na ang kaibahan ng wala ka pang insurance coverage sa meron na. Kasi may peace of mind ka talaga habang uh, habang nandiyan ka, nabubuhay ka. O pagising mo sa umaga, insured ako. Eh, may maiiwan sa pamilya ko, may makukuha sila ano man ang mangyari sa akin.
Mhm.
That's it.
Okay, na- na-mention nyo na rin po, okay, pag-usapan natin yung sinasabing ah, iba't ibang klase ng insurance, the life, health, and et cetera. Pwede po bang pakila- paliwanag natin ulit? Ayan, isa-isa. Doon muna tayo sa pinaka-basic, ah, Commissioner.
Ah, ito po muna, Health Maintenance Organization coverages. Um, yearly yan na kung saan uh, habang nabubuhay ka, kukuha ka ng halim, uh, membership sa isang health maintenance organization. Uh, habang nabubuhay ka, H M O, so merong mga medical and other uh, health services na ibinibigay, gaya check-up, et cetera.
H M O.
Dental, meron din yan.
Mhm.
So habang nabubuhay ka, meron kang coverage. Pagdating ng pangangailangan, depende sa coverage mo, one hundred thousand, two hundred thousand, three hundred thousand, ganyan. Pagdating ng pangangailangan, na-confine ka, ganyan, may sakit ka, magagamit mo yon. Ang ikalawa, yung pre-need products, yun yung pagdating ng pangangailangan, halimbawa pension, educational, and memorial. Yan ang pre-need. Ang life insurance, yan naman yung uh, coverage mo sa buhay mo. Mamaya babanggitin ni Attorney Alwin yung iba't ibang life insurance. Tapos meron tayong non-life insurance, binubuo yan ng marine insurance. Meron tayong tinatawag na fire insurance and other allied uh, risks.
Mhm.
Meron ding uh, casualty insurance. Meron ding micro insurance. Attorney Alwin, pwede mong banggitin yan.
Yeah.
Oh.
Well, um, Generally, no, pag pag tinignan natin yung insurance code, nahahati yan uh, insurance into main two main categories, no. The first being life insurance, which is um, insurance na nag-i-insure sa buhay ng tao, 'di ba?
Mhm.
Ngayon, yung non-life insurance or general insurance, ito yung mga para naman sa mga ari-arian natin, sa mga property, and also it answers for liability.